Humayo kayo at magpakarami.
Ito ang aral na madalas nating marinig sa Simbahang Katoliko. Isang pamosong linya na laman ng kakatuwang biro at puntirya ng mga kritiko ukol sa paglobo ng populasyon ng Pilipinas, bansang pugad ng relihiyong Kristyanismo. Espanya, isa ang bansa natin sa napasailalim sa kapangyarihan ng mga Kastila. Taong 1565 nang maipakilala ang Kristyanismo at ang kanilang kultura sa ating mga ninuno. Wangis sa paraan na ginawa ng mga Kastila sa ibang bansa tulad ng Mexico, pinalawig nila ito gamit ang iba't ibang literatura. Teatro, bukod sa mga aklat, ang naging malikhaing pang-engganyo ng mga Espanyol upang mahikayat ang mga nasaklawan. Batay sa mga scholars, ang teatro ay isang sining na pinagsama-samang pagganap, senaryo, musika, tunog at libangan. Umusbong ito sa Espanya noong medieval period, ngunit mas yumabong ng 16th hanggang 17th century na tinawag na Siglo de Oro o Spanish Golden Age. Binigyan ng universal na pagkilala si Juan de Lencina, isang kritiko at manunulat, bilang Father of Spanish Theater dahil sa mga ebidensya na isa siya sa mga kauna-unahang nakapagsulat at nakapaglimbag ng mga dramatikong literatura. Dalawa ang pangunahing uri ng teatro ng mga Kastila noon. Ito ang religious drama at secular drama. Noong 16th century, nagdaraos ng religious festival ang Espanya tatlong beses sa isang taon at tinatawag itong Feast of Corpus Christi. Isinasagawa rito ang religious drama na tinatawag na Auto Sacramentales, kung saan ginagamitan ng alegorya at teolohikong simbolismo upang ipakita ang kahulugan ng komunyon at mga pangyayari sa Biblia na nagpapakita ng mga sakripisyo ni Jesus. Isinasagawa ito sa tinatawag na carros o wagons habang hatak-hatak ng mga turo at ipinoprosesyon palibot sa Madrid. Ito ay kadalasang one-act play na mayroong allegorical, supernatural at simbolikong karakter. Itinatanghal ito ng mga propesyonal na aktor o aktres, halo ng hindi o miyembro ng simbahan. Lumitaw rin na kasabay nito ang mga secular plays na kadalasang exaggerated ang kakatuwang dula, malayo sa nais ng simbahan. Isang pangunahing uri nito ay ang komedyas. Ang komedyas ay anumang uri ng isang buong dula na ang kadalasang tema ay komedya, pagmamahal o karangalan at itinatanghal kada taludtod. May apat na tipikal na karakter sa komedya. Una ay ang kabalyero o gentleman, pangalawa ay ang galan o cavalier, pangatlo ay dama o lady, at ang grasyoso o fool.
Karamihan ng mga nailimbag ay nahati sa tatlong acts at ipiniliwanag ito ni Henrik Ziomek sa akda niyang A History of Spanish Golden Age Drama. Ang The Comedy of Calisto and Belibia o La Celestina na iniugnay kay Fernando de Rojas ay isang nobela na naisulat noong 1500s na hindi gaano tumagal sa tanghalan dahil meron itong 16 acts at sa revised edition nito, 21 acts. Tanyag sa larangang ito sina Felix Lope de Vega at Pedro Calderon de la Barca. Taong 1562 nang isinilang si Felix Lope de Vega Carpio. Kilala siya bilang The Phoenix of Wits dahil sa malaking ambag nito sa Spanish drama. At alam niyo ba, halos 1,000 dula at 3,000 sonetas ang kanyang nalikha? 23 pa lamang na magsimula siyang magsulat para sa mga pampublikong mga tanghalan. Nakuha niya ang atensyon ng masa dahil sa natatanging estilo sa pagsulat ng secular drama. Inilarawan ito ni Ziomek na an intricate plot with lots of action for the rubble and bursts of lofty lyrics poetry for the cultured element. Hilig din magsama ni Lope ng mga aktres sa kanyang komedya. Gamit ang three-act play, ang setup, confrontation at resolution, inilalabas niya ang lahat ng karakter sa unang act at iniuugnay ang plot o kwento hanggang sa gitna ng pangatlong act kung saan magsisimula ang resolution. Isa sa pinakasikat na likha ni Lope ang Fuente Ovejuna or The Sheep Well. Tungkol ito sa ganti ng mga mamamayan sa sexual na pang-aabuso ng kanilang pinuno. Hindi gaya ni Lope, si Pedro Calderon de la Barca ay laman ng tanghalan sa korte. Ipinanganak noong 1600s at tinatayang 200 tula na ang nagawa, ngunit 100 lamang ang naitabi. 80 rito ay mga autos sacramentales. Hilig niya ang mga kategoryang cape at sword, comedies at philosophical themes sa paggawa ng secular plays. Kilala ang 1635's Life is a Dream or La Vida es Sueño ni Calderon kung saan ipinakikita nito ang pilosopikal na kahulugan at hiwaga ng buhay. Trade guilds ang nangangasiwa sa pagtatanghal noon. Ngunit simula 1570s, nagsulputan na ang mga propesyonal na teatro. Ang kauna-unahan nito ay tinatawag na Corrales o courtyard. Ang Corral de la Cruz ang isa sa unang permanente at pampublikong teatro noong 1579 sa Madrid, ang pusod ng Espanya. Ayon sa pagsasaliksik ni Ziomek, isinisigaw at nagdidikit ng posters tungkol sa pagtatanghal sa pinakamalapit na gusali ang mga aktor at aktres bilang panghihikayat sa mga tao. Isinasagawa ang mga pagtatanghal sa parehabang courtyard, lugar na pinalilibutan ng mga bahay. Parte ng dula ang mga musika mula sa instrumento bilang pagsalubong sa mga aktor at pagpigil sa ingay na dulot ng mga tagapanood. Ang entablado ay may permanenteng backdrop kaharap ang patio para sa tagapanood na nais na nakatayo. Ang cazuelas ang tawag sa pwesto para sa mga kababaihan at aposentos ang tawag sa pwesto na isang palapag ang taas. Sa ilalim naman nito ay ang gradas, lugar kung saan ay may mauupuan. Ang desvanes naman ay pinakamataas na pwesto paharap sa entablado at ang kadalasang pwesto ng mga mayayaman.
Noong 1597, may mga kababaihan na nakapagtatanghal, ngunit tila kontrobersyal sa simbahang Katolika ito. Kaya taong 1599, naglatag ang gobyerno ng batas na tanging mga babaeng kasal lamang sa miyembro ng theater companies ang maaaring magtanghal. Inilarawan naman ni Ziomek ang kasuotan sa dulaan. Ayon sa kanya, the actors wear contemporary dress and some pieces of furniture and hand props such as letters, jewelries, pictures, crosses, chains, muskets, and daggers were used. Kadalasan naman tumatagal ng 2 oras sa mga dula na nagsisimula ng alas 2 o alas 3 ng hapon tuwing Martes, Huwebes, Linggo at mga araw ng kapistahan. At nang lumaon ay nagkaroon na rin ng mga pagtatanghal sa palasyo nang pumasok ang 17th century. Sa ilang dekada, umusbong ang Spanish drama, hindi lamang sa sentro at kalapit ng mga nayon, kundi maging sa mga bansang napasailalim sa kamay ng gobyernong Kastila. Ang impluwensyang hatid ng literaturang ito sa kultura ng ibang bansa ay pumukaw sa atensyon ng mga skolar upang pag-ibayuhin ang pag-aaral tungkol sa mapangahas na kasaysayan ng bansa. Sapagkat sa bawat aliw at giliw na dulot ng teatro ng Espanyol, hindi maiaalis na ginamit ito bilang parte ng kapangyarihan ng mga Espanyol. Subalit, nang humayo ang Kastila, kita sa Pilipinas ang pagdami ng malilikhain at matatalinong dula kaugnay sa relihiyong Kristyanismo na kalaunan ay naging malaya at nagsibol ng iba't ibang estilo. Ako si Luis Reñon at ito ang Stage of Faith.